Good afternoon mga ride. Kumusta po tayo ngayon mga ride? So, nakakalungkot na balita, alam ko marami nang nakakaalam na pangyayari mga ka-ride sa nangyari po sa ating si Dr. Ong mga ka-ride, no? Si Dr. Willie Ong. Alam ko kilala niyo po ito. Kaya po yung tumakbo ng Vice President ni Yorme, no? Noong nakaraang eleksyon, 2022 yan election. So nakagulat na pangyayari dahil biglang payat po siya mga ka-ride. Biglang liit yung kanyang katawan. Tapos yung sigla na dati po siya ay nagbablog, nagsishare dun sa mga dapat na yung mga ano, mga medical, no? Medical, basta yung mga medical sa mga sakit, yung mga dapat iwasan o yung mga dapat gawin, no? Ay siya yung naapektuhan mga ka-ride, no, ng cancer. So nakakagulat dahil siya po isang doktor. So isa lang ang ibig sabihin na kahit sino ka man, pwede kang tamaan ng sakit. So si Dr. Ong, kilala natin siya sa pagbablog sa mga ano, no, yung mga patungkol sa mga kalusugan, no? Paano natin maiwasan yung mga high blood, yung mga diabetes, kung paano natin, kung ano yung pwede lang nakainin sa mga sakit na ito o sa iba pang mga sakit, mga karamdaman mga ka-ride, no? So kailan lang, no, kung hindi ako nagkakamali, mga August o itong buwan lang mga ka-ride ay natuklasan nga, no, yung kanyang sakit na cancer, no, dun sa kanyang tiyan. Nakakalungkot isipin na ang nagiging resulta, no, isa sa nagiging dahilan din niya ng sakit na ito ay ang tawag nito, Dahil sa kanyang stress, no? Nang siya po ay tumakbo bilang vice presidente ng ating Pilipinas, ng Pilipinas mga ka-ride, no? Siya po ay na-stress dahil sa mga comment ng mga tao na kanyang dinibdib. Talagang dinibdib niya yung mga masasamang comment na yun, no? Mga masasakit na comment na yun mga ka-ride, no? Na kanyang nabasa, no? So kaya tayo, huwag po tayo padala sa mga stress, no? Huwag tayong padala. Kahit hindi ka man vlogger, no? Kahit hindi ka man content creator, hindi ka makakaligtas sa mga marites, sa mga marisol, sa mga maripi, no? Na nagkalat din sa ating lansangan, no? Sa ating mga kapitbahay. Hello, hello, hello. No? Na yun din yung nagiging dahilan ng pagka-stress. Naranasan niya ng asawa ko mga ka-ride nung yun nga, dahil sa mga marisol at marites, dumanas po siya ng depression. At ngayon nga, pag naalala niya, naisip niya yung mga ginawa ng mga marites na yun, ay! Ah! Lalim niya na! So, yung kanyang naranasan ay hindi maganda. So yung depression, stress mga ka-ride, yun po yung magpabago sa ating buhay, katawan, kalusugan, no? Kung hindi po natin kinakaya yung stress, yung problema, yung mga chismosa din ng mga marites, ng mga marisol, yung iba mga ka-ride ay nagpatiwakal, no? Nagpakamatay. Pero sana, no, huwag po tayong umabot sa ganitong klaseng gawain mga ka-ride, dahil hindi po natin pag-aari yung ating katawan. Ito ay pinahiram lang sa atin ng Diyos. Kaya wala po tayong karapatan na kitilin. Tayo mismo yung kumitil. Tulo nga dahil nga sa mga problema na kinakaharap natin, pumasok yung stress. Yun po yung kadalasan na nangyayari doon sa ating mga kababayan habang sila ay nakaranas mga ka-ride ng ganong klaseng pangyayari sa kanilang mga buhay. No, yung stress talaga yung ating iwasan, sabi nga ni Dr. Willie Ong, dahil isa din yon sa nagiging dahilan, no, ng kanyang pagkakasakit. Content creator ka man, O kahit isang ordinaryong mamamayan, hindi ligtas dyan sa stress na yan. Kung tayo po ay magpapapekto rin sa mga taong walang ibang kasiyahan kundi manira ng kanilang kapwa. Walang ibang kasiyahan kundi makialam sa buhay ng ibang tao. Yun yung po yung mahirap mga ka-ride. Wala silang mga kialam yan na meron silang masasaktan, merong mga pamilya na masisira dahil sa mga chismis na yan at sa mga chismosa na yan. Kaya tayo po ay huwag magpa-apekto sa mga bad comment, even the social media o kung ano man ang maririnig natin sa ating mga kapwa, no? Na ika nga sa Bisaya, himantayon o walang ibang binabantayan kundi yung buhay lang ng kanilang kapwa. Hindi nila binabantayan yung kanilang buhay, no? Kung hindi nila hinuhusgahan yung kanilang sarili kung karapat dapat ba silang maghusga mga karin. Wala yung mga kaalam, no, dahil ang kasiyahan niya nila ay ang manira sa kapwa. So sabi ni Dr. Willie Ong, huwag po tayong magpapa-apekto niyan dun sa mga mababasa natin sa social media, maging sa mga maririnig natin sa ating mga kapitbahay, paninira o kung ano man dyan, huwag po tayong paapekto mga ka-ride, dahil hindi po yan sila makakatulong sa atin kung tayo po papatulan pa natin sila mga ka-ride. Kaya huwag po tayong mapapekto sa kanila. Hayaan lang natin silang magsawa. Hayaan na natin tudugo yung kanilang mga bibig sa kakachismis mga ka-ride. Kasi may mga tao talagang ganyan, wala tayong magagawa mga ka-ride. So nakakalungkot isipin, no? Doon sa mga ginawa ni Dr. Ong, yung kanyang plano kung bakit siya tumakbo, hindi naman para sa kanyang sarili, kundi para sa sambahayan ng Pilipino. At yun nga ay pinabunyag pa nga yan, yung mga namumuno ng mga, sabi nga niya, mga kurap, no? Go! Sige! Kaya sabi niya, huwag po tayong magpa-apekto sa mga taong yan. Huwag po tayong magpa-apekto sa mga naririnig natin, nababasa natin. Dahil yun po yung magiging dahilan ng ating pagka-stress. Labanan po natin yung stress. Paano natin labanan? Hayaan natin yung mga tao na naninira. Kasi kadalasan sa mga taong naninira, sira din yung kanilang buhay. Gusto lang nilang mandamay para masira din yung buhay kung sino man yung sisirain nila. Ganun po yun mga ka-ride. Mga sira din yung mga buhay niyan. Kaya huwag po tayo makisabay sa sira nilang buhay kung ayaw natin masira din yung buhay natin.
Kaya natin sila magsawa din yung mga yan. Huwag tayong paapekto. Huwag tayong pa-stress dahil sa kanila. Dahil nabubuhay naman tayo hindi para sa kanila eh. Nabubuhay tayo para sa pamilya natin. Ganun lang yun. Mura lang yung gasolina dito. 45 na lang yung diesel oh. Pwede lang lagyan ng diesel eh. No? Yun yung mga ka-ride, no? Iwasan po natin yung stress na yan. Dahil ang stress po ay nakakamatay. No? Yung depression nakakamatay. Kung hindi na po makayanan ng ating sarili, ng ating pag-iisip, baka aabot na po sa pagpatiwakal. Huwag po natin gagawin yan mga ka-ride. Huwag po natin pansinin yung mga naninira na yan sa buhay natin o kanino man. Saka kayo namang mga basher dyan na walang ibang ginagawa kundi manira ng kanilang kapwa, yung makialam ng buhay ng kanilang buhay, kung sira yung inyong pamilya, huwag nyo pong idamay yung iba. Pati hindi na lang kayo mag-comment ng maganda. Sabagay, meron talagang mga tao na ganun, na yung kanilang kasiyahan ay ang siraan yung kanilang mga kapwa-tao, no? Kanilang kapwa. Sana po kayo, magbago na po kayo mga kung sino man kayo dyan. Maguguna na yung mundo, hindi pa kayo nagtigil din sa kachichismis nyo, kapamanira nyo. Nagugunaw na yung sanlibutan. Magbago na po tayo. Huwag na po tayong manira. Magsabi po tayo ng karapat-dapat, no? Kung meron man tayong hinanakit ng isang tao, sarilihin na lang natin. Huwag na lang natin ilabas. Kasi posible may mga tao na maapektuhan na magiging dahilan ng kanilang pagkakasakit o kung ano man yan. Tinan mo nga si Dr. Willie Ong, mga karad. Isa po siyang doktor pero nakaranas ng cancer at isa pa ay depression mga karad. Tigilan na po natin yung paninira. Kung hindi naman nakakabuti yung ating sasabihin, huwag na po natin sabihin, sarili na lang natin. Para hindi po tayo makapanakit sa ating kapwa mga karad. Yun po yung katotohanan doon. So yun lang mga karad, no? Napaka-traffic na po ng Quirino Highway sa oras na ito, alas 3 po. Alas 3.
So mag-ingat-ingat po tayo sa daan mga ride, maging mapaghinahon, mapagbigay, at siyempre mapagpakumbaba. Maraming salamat. If you like this video mga ride, please like and share. Don't forget to subscribe my YouTube channel, ang nag-iisang hari ng kalsada, Water One by the only one, RODrider. Bye bye.